Luto na siya. Ilipat na natin sa ating lagayan. Dito. Dito natin ilipat.
Wow.
Wow. Sarap. Ito na guys. Ready to serve na. Thank you for watching. God bless. Magandang araw sa inyong lahat mga kababayan. Dito na naman tayo sa ating kusina. Tayo ay magluluto ng uh, bihon guisado. Ito ang mga sangkap na ating gagamitin. Yung ano, golden bihon, uh, repolyo, ito na, bell pepper, carrots, at saka ito ang manok na ating gagamitin. Start na tayo guys. Lagyan natin oil. Konti lang. At ito na, isabay-sabay na natin ito. Ito na guys. Ilagay na natin ang ating chicken. Maggi, black pepper. Haluin natin guys. At ating takpan. Check natin. Mm. Mm. Dagdagan natin na mainit na tubig para maluto ang ating manok. Ilagay na natin ang ating ano, carrots at saka bell pepper. At saka isabay na din natin ang ating cabbage o repolyo. Haluin lang natin. Haluin.
Takpan ulit. Na natin. Pwede nang magdagdag na toyo or soy sauce. Lagyan natin ng soy sauce. Haluin. Pwede na, pwede na itong ilagay ang ating bihon at haluin. Ang sarap. Ayan. Ito na. Ganda ng tingnan. Additional tayo konting soy sauce kasi parang ano man. Ito, pwede na to. Haluin ulit. Maganda na siya tingnan. Ito na. One minute, pwede na itong hainin. Ah, luto na siya. Ilipat na natin sa ating lagayan. Dito. Dito natin ilipat. Wow! Sarap! Ito na guys. Ready to serve na. Thank you for watching. God bless. Don't forget to like, share, and subscribe. Inday Boraday Vlog. Thank you for watching. God bless. Bye.